Ang kalungkutan ay nasa mataas na listahan ng karamihan sa mga lalaki ng tahimik na takot. Evolution wired sa amin para sa tribo, shared fires, mutual defense, ang katiyakan ng mga boses malapit sa gabi. Ang pagtanggi sa mga imbitasyon, paglaktaw sa mga panggrupong chat o pag-google ng isang Sabado na walang kasama ay parang dumausdos patungo sa mga margin ng kaugnayan. Binaliktad ng lalaking Sigma ang script na iyon. Nauunawaan niya na ang ingay ay maaaring magpanggap bilang koneksyon at madalas na itinatago ng isang overbooked na kalendaryo ang isang hindi natukoy na sarili. Kung saan nakikita ng iba ang kawalan ng pag-iisa, nakikita niya ang blangkong canvas. Oras na para bumuo ng kakayahan, magtanong ng mga salaysay at mag-calibrate ng mga panloob na drive ng walang ambient na paghuhusga. Ito ay hindi na siya ay immune sa paghihiwalay ng tibo. Sa halip, natutunan niyang i-transmute ito sa isang forge. Ang init na nakakapagod sa mga lalaking may pag-iisip sa lipunan ay nagpapabagal sa kanyang determinasyon. Kaya, bakit ang pag-iisip na ito ay nag-iiwan sa kanya nakakaunti ang mga tao sa paligid niya? At bakit komportable siyang magbayad ng ganong halaga? Sa video na ito, tatalakayin ko ang walong dahilan kung bakit ang mga lalaking Sigma ay walang tao sa kanilang buhay. Numero 1, pinoprotektahan nila ang kanilang privacy. Ang isang Sigma ay nagbabantay ng mga personal na detalye sa paraan ng karamihan sa mga tao na nagbabantay ng mga password. Magbabahagi siya ng mga katotohanan, trabaho, magalang na opinyon, pagkatapos ay ilipat ang spotlight sa ibang lugar. Sa likod ng pagpigil na iyon ay may diskarte. Ang impormasyon, kapag pampubliko, ay maaaring gamitin para sa chismis, pagkilos o hindi hinihinging payo. Sa pamamagitan ng pagpapanatiling offline ng mga pangunahing katotohanan, pananalapi, usapin sa pamilya, mga plano sa hinaharap, inaalis niya ang mga hawakan na maaaring makuha ng iba kapag sinusubukang pangunahan ang kanyang mga desisyon. Ang pagpapasya na ito ay lumilikha ng isang aura ng distansya. Ang ilan ay binibigyang kahulugan bilang pananakot o pag-iwas at umatras bago magsimula ang isang pagkakaibigan. Tinatanggap ng Sigma ang trade-off. Mas kaunting mainit na pagpapakilala kapalit ng buhay na may mas kaunting fingerprint sa labas. Bilang dalawa, sila ay bumubuo ng kanilang sariling kaligayahan. Karamihan sa mga lalaki ay umaasa sa mga ritual ng grupo, mga gabi ng laro, palaging mga mensahe, mga pamamasyal sa katapusan ng linggo upang panatilihing nakacharge ang kanilang mood meter.
Ang emosyonal na circuitry ng Sigma ay tumatakbo sa mga solong aktibidad na walang hinihiling sa sinuman. Ang pagbabasa, pag-eehersisyo, pag-aaral ng mga bagong kasanayan, o pagharap sa mga personal na proyekto ay nagbibigay sa kanya ng nilalaman ng hindi nangangailangan ng panlabas na pagpapatunay. Dahil nakumpleto ng pribado ang kanyang joy cycle, hindi siya napipilitang sumali sa bawat plano na umiikot sa kanyang mga kontak. Maaaring tingnan ng mga kaibigan ang kawalan bilang pagwawalang bahala, ngunit hindi niya nararanasan ang panlipunang kagutuman na humihila sa iba palabas ng pinto. Ang panloob na kasapatan ay nagpapaliit sa kanyang pag-asa sa komunidad at sa pamamagitan ng extension ang laki ng komunidad na iyon. Numero 3. Hinahayaan nilang dahan-dahang umunlad ang tiwala. Ang mabilis na mga kumpiyansa ay walang laman sa isang Sigma. Kung ang isang tao ay nagbubunyag ng mga lihim pagkatapos ng isang pag-uusap o nagtutulak para sa agarang katapatan, iniisip niya kung ano ang nakatagong pangangailangan na nagpapabilis. Sa halip, nagpapakilala siya ng maliliit na pagsubok, nagbabahagi ng maliliit na opinyon, nagmamasid kung iginagalang o nauulit ang mga ito, tinitingnan kung paano tumugon ang isang tao sa mga pag-urong, binabanggit kung ang mga pangako ay nakaligtas sa abala. Karamihan sa mga kakilala ay hindi alam ang tahimik na pagsusuri na ito at nalalayo kapag natigil ang intimacy. Ang iilan na nananatiling matiyaga, pare-pareho, maingat, ay nakakakuha ng mas malalim na access sa paglipas ng panahon. Sinusuri ng pamamaraan ang maraming potensyal na kaibigan, ngunit mas gugustuhin ng Sigma na mamuhunan sa bihirang pagiging maaasahan kaysa pamahalaan ang isang malaki, hindi tiyak na roster.
Number 4, lumayo sila sa drama. Ang mga reklamo ay lumipas na parang pera. Ang mga tunggalian na nagkukunwari bilang mga biro. Tumitindi ang mga debate ng grupo. Ang mga anyo ng drama na ito ay bumubuo ng adrenaline para sa ilan, ngunit nakakaubos ng mental na baterya ng Sigma. Sa unang senyales ng mga pabilog na argumento o mga pagsubok sa katapatan, inaalis niya ang kanyang sarili, kung minsan ay may mahinahong pahayag, mas madalas sa pamamagitan lamang ng hindi pagbabalik. Kung wala ang kanyang pakikilahok, ang mga mahilig sa drama ay nawalan ng madla at kalaunan ay umiikot sa ibang lugar. Ang patuloy na pag-iwas sa kaguluhan ay nagpapadala ng hindi sinasadyang senyales na mahirap siyang lapitan, ngunit pinapanatili din nito ang kalmadong kapaligiran na kailangan niya para sa mas malalim na mga gawain.
Sa paglipas ng mga taon, ang ugali ay nag-iiwan sa kanya na napapalibutan ng katahimikan sa halip na static at itinuturing niyang panalo iyon. Bilang 5. Inilalagay nila ang mga layunin kaysa sa mga pagtitipon. Kapag ang Sigma ay nakalock sa isang personal na layunin, pagpapabuti ng kalusugan, pagmaster ng isang paksa, pagbuo ng isang side income, ang oras ay nagiging isang limitadong mapagkukunan na sinusukat sa mga unit ng pag-unlad. Ang mga social na imbitasyon ay sinusuri ayon sa timeline. Maaalis ba ang momentum ng kaganapang ito o maaari ba itong magkasya nang hindi masira ang focus? Kung ang sagot ay nakahilig sa pagkadiskaril, ang magalang na pagtanggi ay mabilis. Maaaring mabilang ng mga kaibigan ang mga napalampas na hapunan o gabi ng laro. Ang Sigma ay nagpapanatili ng bilang ng mga pahinang nabasa, mga kasanayang pinatalas, o mga gawaing natapos. Nauunawaan niya na ang tagumpay ay nangangailangan ng kahabaan ng monotony na kakaunti lamang ang gustong ibahagi at handa siyang tiisin ang pag-iisa na kaakibat ng pangakong iyon. Bilang 6. Nagtakda sila ng mataas na pamantayan para sa mga kaibigan. Ang mabuting kumpanya para sa Sigma ay nangangahulugang higit pa sa karaniwang mga interes. Naghahanap siya ng katapatan kahit masakit ang katotohanan, paggalang sa mga hangganan ng walang mga paalala, pagiging maaasahan kapag nagiging mahirap ang mga pangyayari, at tunay na suporta na walang tunggalian. Ang mga kinakailangang ito ay bihirang ipahayag. Pinagmamasdan niya ang pag-uugali sa paglipas ng panahon. Maraming mga potensyal na kaibigan ang nakakatugon sa isa o dalawang pamantayan, ngunit hindi ang buong hanay, at ang mga relasyon ay natigil sa haba ng braso. Ang resulta ay isang kalat-kalat na panloob na bilog na maaaring mukhang baog sa mga tagalabas. Ngunit ang bawat koneksyon sa loob ng bilog na iyon ay sapat na malakas upang mahawakan ang presyon ng hindi nahati. Isang kalidad na pinahahalagahan ng Sigma na mas mataas kaysa sa dami ng lipunan. Bilang 7, tumatanggap lamang sila ng mga imbitasyon na may malinaw na halaga. Bago sumang-ayon sa isang plano, ang Sigma ay likas na tumitimbang ng gastos at pakinabang, oras na ginugol laban sa bagong kaalaman, tunay na kasiyahan o makabuluhang koneksyon.
Ang mga kaganapang umiikot sa walang ginagawang daldalan, pagpapakita ng katayuan, o nakagawiang libangan ay bihirang magawa. Ang kalkulasyong ito ay hindi malamig tulad ng ito ay mulat sa pangangasiwa ng limitadong oras at lakas. Ang pagtanggi sa mga makamundong pagkikita ay nag-freeze ng mga mapagkukunan para sa mga hangarin na naaayon sa mga layunin o tunay na pahinga. Sa paglipas ng panahon, ang pattern ay nagiging self-reinforcing. Dahil piling dumadalo ang Sigma, mas kaunting mga imbitasyon ang dumarating na binabawasan ang social clutter habang pinapanatili ang bandwidth para sa kung ano ang tunay na mahalaga. Bilang 8, mas mabilis silang magbago kaysa sa karamihan ng mga tao. Ang patuloy na pagpapabuti sa sarili ay nakaupo sa core ng Sigma psyche. Isang season ay maaaring tumuon siya sa pisikal na pagkondisyon, ang susunod sa pagpapalawak ng propesyonal na kadalubhasaan at mamaya sa pilosopiya o malikhaing pagpapahayag. Ang bawat pivot ay maaaring maglipat ng mga gawain, prioridad, kahit na mga lokasyon. Ang mga kasamang nakaangkla sa pamamagitan ng predictability kung minsan ay nawawala, nakakaramdam na inabandona kapag ang mga nakabahaging aktibidad ay lumabo o lumiliit ang pag-overlap ng pakikipag-usap. Para sa Sigma, ang ebolusyon ay hindi na pag-uusapan, isang tanda ng buhay sa halip na kawalang tatag, at ang mga relasyon na hindi nababaluktot sa tabi ng paggalaw na iyon ay natural na naaanod. Ang panlipunang tanawin ay nagiging kalat-kalat, ngunit ang paglalakbay ay sumusulong ng walang hadlang. Sa huli, ang halos walang laman na listahan ng kontak ng Sigma ay hindi gaanong sintomas ng kawalan ng koneksyon at higit na sagisag ng kanyang pinakamalalim na prioridad. Nakatira sa walang patid na pagkakahanay sa kanyang sariling kumpas, kung saan sinusukat ng marami ang isang buhay sa dami ng mga boses sa kanilang paligid, sinusukat niya sa pamamagitan ng kalinawan ng loob ng Sigma. Ang mas kaunting mga pag-uusap ay nangangahulugan ng mas kaunting mga dayandang, nag-iiwan ng puwang para sa orihinal na pag-iisip, hindi natunaw na pagsisikap, at isang kapayapaan na pinili sa halip na sinasadya. Ito ay isang bargain na sinasadya niya na nagbabayad sa pagsasama para sa soberanya ng isip at iskedyul. Kung ang kalakalang iyon ay nararamdamang magastos o mapagpalaya, ay ganap na nakasalalay sa mga halaga ng nagmamasid.
Para sa Sigma, ang matematika ay simple. Mas gugustuhin niyang maglakbay ng magaan patungo sa isang destinasyon ng kanyang sariling disenyo kaysa makarating sa isang lugar na masikip sa pamamagitan ng pagsunod sa mga yapak na hindi kailanman sinadya para sa kanya. Sumasang-ayon ka ba sa mga puntong tinalakay ko sa video na ito? Gusto naming marinig ang iyong mga saloobin at karanasan sa mga komento sa ibaba. Para sa higit pang malalim na pagsisid sa Sigma Male Mindset, siguraduhin tingnan ang aming iba pang mga video. Salamat sa panonood at pagiging bahagi ng aming komunidad. Kunin ang librong The Way to a Sigma Wolf kung gusto mong matuto pa lalo sa archetype na ito. Hindi ito para sa lahat. Ito ay para sa mga lalaking handang tahakin ang sariling daan. Kung isa ka sa kanila, i-download ang ebook sa description or type the word sa comment section Sigma ngayon para isend ko sa iyo ang ebook. Become the Sigma Wolf. Walk your own path. Kung handa ka nang ipagpatuloy ang iyong paglalakbay tungo sa pagkamit ng kadakilaan, pindutin ang like button at mag-subscribe para hindi ka makaligtaan sa mga susunod na video.